Sa tingin ko, mag-hangout na kami sa room namin. Okay, ma'am. Oo, maraming sasabihin sa amin si Mouse. Let's go. Thank you sa dinner. Masarap. Okay, pero girls, huwag kayo magpuyat ha. By the way, hindi nyo trinay yung punch ko. Rose, dalawang pack para sa akin. Dapat mabusog ako ngayong gabi.
Oh wow, gutom ka yata, Gwen.
I suppose, human to.
Siyempre.
What's up, everyone? Bubugbugin ni Gwen si Florida ngayong gabi. Oo, ipakita mo sa kanya yung lugar niya.
O yan na si Gwen, nabaliw na siya. Guys, tuloy pa rin yung plano natin ha. Oo, oo naman.
Alam niyo namang lahat kung sino yung pinaka-powerful dito sa school, di ba? Ha?
Gwen! Si Gwen!
Gwen! Si Gwen yung pinaka-powerful. Natatakot talaga ako kapag kumikilo siya ng ganyan kabaliw. Kaka-text lang sa akin ni Mouse. Guys, mahal ko kayong lahat at sana ganun din kayo sa akin at walang kakontra sa inyo sa akin dito. Meron ba?
Ah, wala.
Sige Gwen! Bugbugin mo siya!
Tsaka yung mga sisters niya, kapag nandun.
Katapusan na ni Forces Help! Huwag mo kaming biguin! Forces Help! Huwag mo kaming biguin! Excuse me, ano to? Dapat natutulog na kayo by now. Hello, Mommy! Meron kaming bisita, friends namin. Yes, ang saya. Ginagawa namin yung boys ritual. Naghahanap kami ng bagong boyfriends. Gaya ng sinabi mo, finally, something productive. Okay, kahit na maganda yung ginagawa nyo, it's time to sleep. Pauwiin nyo na yung mga friends nyo, okay? Oh my God, nakakainis naman. Hindi Florida, mag-workout to. Grace, aalis na kami. Good night. Good, good night, Grace. Good night, girls. Huwag niyong kalimutan gawin yung mga homeworks niyo, okay? Good night, girls. Bye, Grace. Bye-bye. See you tomorrow, Mouse. Okay, girls, it's time for bed. Ano yung mga damit na yan, ha? Lalabas kayo, no? Hindi! Naghahanap lang ako ng pakiramdam mo ngayon. Okay lang.
Sandali,
Maaalis din to. <sighs> Bakit ngayon pa? Tumahimik ka nga. <sighs> Gwen, you know what? Hindi ko gagawin to sa someone na mahina. Gawin na lang natin to next time, okay? Mawawala rin to. <laughs> Hindi yan mawawala. Eto na yung bag mo. Whatever. Bukas, gagawin natin ulit. Bukas. <laughs> Anong oras? Same time. Pero wag mong ipagsasabi kung anong nangyari, okay? Holy moly! Hindi ko alam kung anong nangyari dito. Ano yon? So? Meron siyang fang ache. That's for the better. Umuwi na tayo bago pa magising si Mami. Tara. Oo, tara na.
Oh well, wala naman palang girl drama ngayon eh. Oo nga, ano ba yan oh? Palpak yung girlfriend mo, Robert. At least, hindi na tayo nakialam. Naging okay na lahat, di ba?